Yan ang gusto ko, mga bobo! Tanggap ka na, boy! <laughs> Wow!
Salamat po, salamat. Salamat po, salamat.
Oh, sige, ipapatawag na lang kita sa susunod na linggo.
Salamat po, sir.
Oh, sige, sige.
Thank you po.
Next!
Uy, next daw.
Ako na ba?
Oo.
Wait lang. Wait lang, ha.
Ako na. Sige. Mamaya na lang.
Sir, magandang hapon po. Ah, sit down. Tapusin ko lang to, ah. Apo. Ah, alam mo ba ang applyan mo?
Ah, opo. Ah, sa DPWH po.
Ah, siya nga pala. Graduate ka na ba? Saan ka nakapagtapos?
Ay, pasensya na po. Graduate lang po kasi ako sa Ateneo de Manila.
<laughs> Yan ang gusto ko! Sige, tanggap ka na.
Talaga po? <laughs> Magkano po ba ang sahod?
Ah, according to my research, wait lang. Ah, sa unang buwan mo, sasahod ka ng milyon.
1 milyon?
Ulol! Half million lang. Pero, pag umabot ka sa akin ng 6 na buwan sa DPWH, tatanggap ka ng 10 milyon! Paldo ka, boy!
Yes! Maraming salamat po!
O, tatawagan lang kita!
Sige po!
Alis na!
Woo! Yes! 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 Woo! Yes!
Uy, ano? Natanggap ka na?
Hindi pa eh. Tatawagan na lang daw ako. Ikaw na next. Pumasok ka na dyan, oh.
Tao po. Magandang hapon po.
Pasok. Gago ka ba? Doon oh!
Sorry po, sorry po.
Pula tayo. O ano? Anong tinapos mo?
Ay, pasensya na po. Wala po akong pinag-aralan eh.
Yan ang gusto ko, mga bobo! Tanggap ka na, boy!
Talaga po. Oh! Salamat po, salamat. Salamat po, salamat. Salamat.
Bumalik ka sa upuan mo! Tatanggalin kita, kakatanggap ko pa lang eh.
Sorry po, sorry po. Ah, tanong ko lang po. May mga pogi pa ba doon?
Meron, mga nagbubuhat ng bulldozer. O, ito ha, tanggap ka na ngayon. Ang sahod mo sa isang buwan, 1 milyon. Pwede ka na magsimula. Linisin mo na yung kwarto ko. Titingin pa.
Ito na nga, lilinisin na nga. Aray ko. Sumabit. Ito na nga.
Next! Come in!
Coming!
Wait lang, tapusin ko lang to. Sit down. Okay.
Boss, magkano ba yung sahod ko?
Ah, magaling ka ha. <laughs> 10 milyon sa buwan. Ayos na ba sa'yo yun?
10 milyon? Wag na. Laki-laki ng budget niyo sa DPWH. Alis na lang ako.
Baka pwede natin ito pag-usapan. Maupo ka muna. O sige, 20 milyon sa isang buwan. Huwag ka lang umalis. Payag ka ba?
Sige, payag na ako. Tatawagan na lang kita kung kailan ako mag-start.
Sige.
Sige, alis na ako.
Sige.
Iisahan mo pa ako ha.